Yan mga bro, at magandang gabi na muli. At nakapag-area na uli kami ng lambat at hmm, nagbaka sakali uli mga bro. Yan. At meron ding pa isa-isa. Ah. Medyo madilim nga lang mga bro. Hindi pa ako nakakabili ng ilaw na kalahating sako. Kulang sa budget. Ha?
Pero,
Talakitok din mga bro.
Laki nga oh.
Ah. Okay, sa bro. Ay, kakunti na eh. Lulusot na oh. <laughs> Ha? Hmm. May talakitok na naman. Mga din lang mga bro. Ha? Talakitok uli. Yeah. Hmm. Bukay ang ano. Ha?
Sige, malaki.
Mga dilim lang mga bro. Talakitok uli mga bro. Hmm. Ano pa? Hmm.
kabila din.
Meron din mga bro. Hmm. Madilim nga lang talaga. Hmm. Nahuli oh.
Sige.
Pinagsama-sama.
Sige, hulog na.
Ang dami rin. Mamaya na tayo magkikita-kita nito pagdating sa bahay mga bro. Yan, yan mga bro. At patapos na magdiskarga. Yan. Yan na.
Pas na natin bangka.
Yan. At ilalagay na yung isda sa balde. Yan mga bro. At nandito na nga sa bahay. Yan ang kabuuan na naging huli. Okay, so alright. Yeah. At mm, magkikilo na tayo. Yeah, mga malay, mga talakitok mga bro. Ang kinikilo.
Yan.
Yun.
Isa.
Nakapiga ng isang kilo. Mga talakitok. Oh. Okay, so alright.
Apat, isang kilo.
Apat na piraso isang kilo.
Hup, hup. Kumatinik ka.
Mahal, mahal. Naku.
Yan pa, talakitok pa rin.
Nasaan na? Wala na talakitok.
Eh, eh, yan.
Tama na, tama na, mahal.
Oh.
Pinili mo pa yung matinik, Dik.
Ano? Kulang pa.
Alis mo ang, ang maliit na rin. Baka kalati yan.
Oh, labis. Okay na yan.
Oh, ayos na. Yeah.
Three, four.
Yan, nakakalati. Yung
Kalahati na lang.
Na.
isa pang, yung dalawang talakitok, kalati. Hmm.
Mahigit na kalahati ito.
Yan mga bro, naka isang kilo din yung alumahan. Yeah. Okay, so alright. Oh. Meron pa. Eh, karga. Yeah, naka isang kilo din yan mga bro.
Alis na.
Yan. La, sari-sari.
Sari-sari.
May tingin, dalagang bukid. Kayong bibi. Meron pa. Yan, tapas naman yan, tapas. Eh, meron tapas.
Yan, mga bro, naka isang kilo din yung tapas. At may, yan, may ulam pa. Yan. Bale, nakailang kilo din mga bro.
Five.
Yan.
Lima, apat kalahati.
Ilan?
Apat kalahati.
Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito ay kalahati, yung dalawang talakitok. Yan. Okay, so alright. At yan ay pangulam.
Sabihin mo sa iyong ate, magtimplang kape.
Yan. At, at yan, binigyan ko na rin ng pangulam yung tumulong mga bro. Yan. Okay, so alright. Yan. Yan, sige mga bro. Ah, sige. Yan. Salamat muli sa panonood ninyong lahat. Shout out po at magandang gabi sa inyong lahat. Okay? Alright. Thank you for watching.